Magandang araw. Sa video na ito ay tatalakayin natin ang isa pang malalim na misteryo ng pagkakatoliko ni Kristo. At totoo kaya na si Kristo ay isang tunay na Katoliko? Hinihiling kong huwag mo nang husgahan ang video na ito habang hindi pa ito matatapos panoorin. Ang Diyos ay may katangian na sobrang dakila at mahirap unawain. Ang ating pagkaunawa sa Diyos ay limitado lamang sa ating kakayahan bilang tao. Ngunit sa pamamagitan ng pananampalataya, maaari tayong magkaroon ng isang personal na relasyon sa Diyos at sa pamamagitan ng kanyang simbahan na tatag ay matuklasan natin ang katotohanan tungkol sa katangian ng Diyos sa kanya pagkatunay na Katoliko. Unang-una, para maintindihan natin ang lahat natin ngayon tinatalakay, ay babasahin muna natin ang unang sulat ni Apostol Pablo kay Timoteo, Kapitulo 3, versikulo 15. Ganito ang mababasa natin tungkol sa simbahan na tatag ni Kristo. Upang kung hindi man ako makarating agad, ay malaman mo kung ano ang dapat na maging ugali ng mga tao sa sambayahan ng Diyos na buhay, ang iglesia na haligi at saligan ng katotohanan. Kaya mainam na hanapin natin kung saan ang simbahan na yan, dahil ang simbahan na yan ay ang nagiging nag-iisang instrumento at pinagkakatiwalaan sa tunay na kaalaman tungkol sa pagkakatoliko ni Kristo. At narito ang pamamahayag at doktrina ng Simbahang Katoliko tungkol sa kung ano-ano ang mga katangian ng Diyos. Ang unang katangian ng Diyos kaya siya tinawag na isang Diyos ay ang pagkamakapangyarihan. All-powerful. Ang Diyos ay tinuring na may walang hanggang kapangyarihan na lumikha at nagkukontrol sa lahat ng bagay. Siya ang pinagmumulan ng lahat ng kapangyarihan at walang sinuman ang maaaring makipagkumpetensya sa Kanya. Ang ikalawang katangian ng Diyos kaya siya tinawag na isang tunay na Diyos ay lahat ay kanyang nalalaman. All-knowing. Ang Diyos ay may ganap na kaalaman tungkol sa nakaraan, sa kasalukuyan at sa hinaharap. Wala siyang nalilimutan. At alam niya ang bawat galaw ng mundo at ang bawat detalye ng ating mga buhay. Ang ikatatlong katangian ng Diyos kaya siya tinawag na tunay na Diyos ay ang pagkawalang hanggan o infinite.
Ang Diyos ay walang simula at walang katapusan. Siya ay umiiral bago pa man ang mundo at patuloy na umiiral pagkatapos ng mundo. At ang ikaapat na katangian ng Diyos kaya siya tinawag na tunay na Diyos ay siya nasa lahat at siya naroroon sa lahat ng dako sa mundo o universal. Ang Diyos ay naroroon sa lahat ng lugar at sa lahat ng panahon, wala siyang limitasyon sa espasyo o oras. Ang salitang universal ay nagmula sa salitang Latin na omnipresence na nangangahulugan labas-pasok. Ito ay isang adjective na tumutukoy sa pagiging present o ang pagka naroroon ng Diyos sa lahat ng oras at lugar. Ang konsepto ng salitang universal ay karaniwang nauugnay sa Diyos bilang isang katangiang nagpapahayag ng kanyang walang hanggang presensya at kapangyarihan sa lahat ng aspeto ng buhay at kalikasan. At ang salitang universal ay nangangahulugan sa salitang Greko na isang Katoliko. Kaya hindi natin pwedeng iwasan ang katotohanan na si Kristo ay may isang katangian, pagkakatoliko o universal dahil siya ay Diyos at naroon sa buong mundo. At alam mo ba, kaibigan, na si Kristo mismo ay inamin niya na siya ay nasa sa buong mundo, siya ay universal, at sa salitang Grego ay siya ay Katoliko? Mababasa natin sa Ebanghelyo ayon kay Mateo 18:20. Ito ang sinasabi ni Kristo. "Sino man sa inyo ang nagkwentuhan tungkol sa aking pangalan, ay naroroon ako sa inyong kalagitnaan." Ang ibig sabihin, kahit saang sulok ng mundo, kung sino man ang nagkwentuhan tungkol sa ngalan ni Kristo ay naroroon si Kristo sa kanilang gitna. Kung ang mga tao ngayon sa Amerika nagkwentuhan sa ngalan ni Kristo, andun si Kristo. Kung ang mga tao ngayon nagkwentuhan doon sa bansa ng Japan, ay nandun din si Kristo. Kung ang mga tao dito sa Pilipinas nagkwentuhan ngayon tungkol sa pangalan ni Kristo, ay si Kristo natural, nandito siya sa gitna nila. At si Kristo, mababasa natin sa unang sulat ni Pedro, Kapitulo 2, versikulo 22, ay ganito ang sinasabi. Si Kristo ay totoo at hindi nagsisinungaling. O, si Kristo hindi nagsisinungaling. Lahat ng sinabi niya, inangkin niya na siya ay naroon sa lahat ng sulok ng mundo. At sa salitang Ingles, inangkin niya na siya ay universal.
At ganun din sa salitang Griego, inangkin niya na siya ay Katoliko. At hindi natin pwedeng suwayin ang katotohanan na ang Diyos pala ay ang dahilan na siya ay tinatawag na Diyos na tunay ay siya ay isang Katoliko o naroroon sa lahat ng sulok ng mundo. Kaya kung sabihin natin na si Kristo ay hindi Katoliko, katulad din lang na sabihin natin na si Kristo ay hindi Diyos. Maraming salamat po sa inyong pakikinig hanggang sa sunod nating video. Amen.